Ang mga astronaut ay dumating sa Mars na may pag-asang kolonisahin ito. Ngunit natuklasan nilang hindi ito ang unang pagkakataon. May mga tao na pala sa Mars. Oo, may mga tao na pala sa Mars, at ito ay isang nakakagulat na discovery para sa mga astronaut. Sino ang aalis para sa isang misyon patungong Mars? Kinabukasan, naroon si Nicolas, isang pilyo, na nagtatangkang makipagtalik isang huling beses bago umalis. Sina Woody at Blake, sila ang tanging mag-asawang sasama sa misyon patungong Mars. Sina Sergey at Rene, ang mga banyagang astronaut at sina Phil at Luke, sila ay magsasama sa dalawang koponan. Si Luke ay naghihintay sa isa pang astronaut na si Jim ay darating sa party. Sinabi ng asawa niya na kausapin niya ang kanilang anak na si Bobby. Bago umalis, nakipag-usap si Luke kay Bobby. Sinabi ni Bobby na mamimiss niya si Luke. Sinabi ni Luke na magbabasa siya ng parehong libro sa kalawakan. Tuwing gabi na magbabasa si Bobby, at sa isang paraan, magbabasa sila ng libro ng magkasama. Dumating si Jim at sumali sa party, at lahat ay masaya na makita siya. Pagkatapos ng party, si Jim, Woody at Luke ay nagkaroon ng magandang oras. Nang banggitin ni Jim ang isang babae na ang pangalan ay Maggie ay biglaang nalungkot ang lahat. Ibinalita na si Maggie ang asawa ni Jim at isa ring astronaut. Nangarap si Jim at Maggie na pumunta sa Mars, at inubos nila ang buong buhay nila upang magtrabaho para rito. Gayunpaman, nang dumating ang panahon na nagkasakit si Maggie at umatras si Jim mula sa Mars program upang alagaan si Maggie. Si Maggie ay pumanaw rin sa huli. Sabi ni Luke na nararapat si Jim at Maggie na pumunta sa Mars, mas higit pa sa sinuman, at nalulungkot siya na hindi nila ito matutupad. Sabi ni Jim na ayos lang, pero nang umalis si Luke, malinaw na siya rin ay malungkot. Labintatlong buwan ang nakalipas, ang koponan ni Luke narating na nina Rene, Sergey, at Nick ang Mars. Isa sa kanilang mga rover ang nakakita ng isang hindi pangkaraniwang bundok, at sa pagsusuri, napansin nila na ang bundok ay may kumikislap sa tuktok. Iniisip nila na ito ay yelo. Sabi ni Luke, tiyak may pagkakamali, at sinabi niyang ilapit ang radar at gumamit ng mas maraming lakas upang makuha ang tamang resulta. Habang ginagawa nila iyon, isang matinding enerhiya ang bumangon mula sa bundok, at tumigil ang lahat ng kanilang mga instrumento sa pagtatrabaho. Pagkatapos ay nagsimulang bumuo ng isang buhawi na humihigop ng lahat ng bagay. Ang buhawi ay kumikilos tulad ng isang nilalang na may malay, hinihigop nito at pinatay si Sergey, si Rene at Nick, ngunit si Luke ay nakaligtas.